Hello everyone! Welcome sa Kitchen Pinoy! Magluluto tayo ngayon ng ano, uh, simpleng sinigang na buto-buto ng baboy. Ayan, malamig dito ngayon kaya naisipan ko uh, magluluto ako ngayon ng ano, uh, may sabaw. Ayan. Ito yung pork bones natin ito. Uh, neck bones ito eh ng uh, baboy. Um, ito ang presyo nito, seven dollars. Usually ito nasa five dollars lang ito eh, a few months ago. Tinaasan nila ito. Um, uh, dati uh, eighty-nine cents per pound lang. Um, so dahil siguro sa pandemic, ayan, uh, medyo mahal na pero bawi-bawi ka naman sa sabaw eh. Kaya ito ang mga kailangan natin. Ito. Uh, ito lalagyan ko ng tomato. Ito yung sili natin dito. Uh, medyo maanghang ng konti ito. Ito yung long hot pepper ang tawag nila dito eh. And then, ito yung uh, gabi ito. Ito yung gabi, masarap yan eh. Yan yung nagpapasarap din sa sinigang. Uh, pag uh, pakukuluan ko na siya, uh, ihahalo ko na lahat ng mga yan para ano, para ito, para madurog siya ng konti. Yung sabaw niya, mag-iiba ang lasa niya, lalong sasarap. At lalapot ng konti. Ito, ito ginger ito. Nilalagyan ko ng ginger kasi ano, uh, lalo na dito pag taglamig, maganda yung luya na parang uh, maganda sa katawan nito. Uh, sabi yata ng mga uh, mga tiga-India eh ano ito, uh, natural na antibiotic. Uh, so nilalagyan ko ito, lalo na yung uh, ito ring uh, bones natin dito, previously uh, frozen ito eh. Minsan ma may malansa siya, kaya uh, nilalagyan ko rin ng luya, pampawala ng lansa. And then ito yung uh, labanos. Uh, kailangan natin ng labanos. Kailangan natin ng sibuyas. Ito, vegetables ito, ng Chinese vegetables ito. Uh, half cook lang ito. Uh, mahuhuli ko na ilagay yan. Pag na-overcook mo ito, makunat na siya eh. So katamtaman lang ang luto nito. At uh, depende na rin sa daming gusto nyo. Ito, dalawa lang ilalagay ko dahil nga maanghang. At ito, gusto ng mga anak namin ito, paborito nila sa sinigang. So, ito, paminta. Uh, lalagyan ko ng one teaspoon. Ito yung panigang mix. Ito. Uh, kasi wala namang mabili dito na fresh na sampalok.
So, panigang mix na lang ilalagay ko. Depende na sa pan, uh, sa panlasa ninyo. Kung gusto ninyong maasim, dagdagan nyo ng ano. And then, konting patis para pampabango din niya. At eto, uh, nga pala, um, pinakuluan ko na siya ng limang minuto kanina. And then, hinugasan ko, tinapon ko yung tubig niya na pinagpakuluan ko din, hinugasan ko siya ulit. Ayan siya. Uh, para mawala na rin yung mga scam niya. Kasi yung unang kulo nito, ano eh, lumalabas yung mga scam. Ang dami yung parang brown-brown na uh, pumapaibabaw. So, iyon, wala na, nilinis ko na. And then, uh, ngayon, uh, ito yung susunod na gagawin natin. Ayan. Yung hindi pa pala nag-subscribe sa channel namin, please subscribe na kayo. At don't forget to uh, ring the bell, yung nandyan sa kabila ng side ng um, subscribe para sa notification. Ayan. Para pag may bago kaming bagong kaming video ay uh, ano um, malaman nyo kaagad. Lalagay ko na yung mga buto-buto. Masarap ito. Paborito ng mga kids yung sabaw nito eh. Uh, although hindi, hindi masyadong marami yung mauulam mong karne dyan, pero bawi-bawi ka naman sa uh, sabaw. Lagay ko na muna yung luya. Ayan. And yung tomato natin para ayan. Yung luya, optional yan kung ayaw ninyo. Pero ganito kami nagluluto ng sinigang na, na baboy. Nilalagyan namin ng luya. Um, kung mayroon kayong ano, uh, lemongrass, mas, masarap din siya para pampa ano ng pampabango niya. Then ilagay ko na rin yung mga gabi natin dyan. Yan. Mm. Tsaka ako ilagay ito nung ulit yung mga ibang karne natin. Ayan. And kung kulang pa yung sabaw niya, so uh, dagdagan natin ng konting sabaw. Then ilagay na rin yung paminta niyan. Uh, hawak-hawak ko kasi itong video kaya ibaba ko muna at lalagyan ko ng paminta. At saka dadagdagan ko ng uh, konting sabaw kasi kulang pa yan. Tapos yung daikon, daikon ang tawag nila dito yan eh. Yung labanos. Ito. Ilagay ko na rin siya ngayon. Mas masarap itong daikon, ano, uh, pag uh, naluto siya ng maigi, mal- napakalambot niya. Kasi sa Japan, ano, uh, may soup sila na karamihan daikon yung ano niya. Ini-slow cook nila yung daikon. And then ilagay ko na rin yung uh, sibuyas natin. Ayan.
So, yung sili at saka yung vegetables, mahuhuli na yon. At saka yung panigang mix, uh, mahuhuli na pag malambot na siya. So, ayan, yung patis mamaya ko lalagyan pag uh, mga siguro halfway. Ayan. So, pakuluan lang natin. Ayan. Uh, simple lang ito. So, bali ang, ang cost nito dito pag na magluluto ka, uh, nasa ano ito? Uh, fifteen dollars ang ano nito. Kasi yung, yung gabi, four dollars ang bili ko noon. Yung daikon, mura lang naman yung daikon, no? Uh, yung labanos, uh, one dollar lang yata yung labanos. Yan. Yung kamatis, medyo mahal ang mang, uh, kamatis ngayon. So, nasa fifteen dollars ang uh, ano niyan nito, cost niya. So, hayaan lang natin siyang uh, kumulo. At uh, takpan ko muna. Yan. And ito yung ano naman, uh, bonus. <laughs> Ito yung brown rice. Brown rice ang kinakain namin. Ito. Uh, hindi yata masyadong makita. Kasi nilagyan ko na ng tubig. Uh, brown rice ito. Uh, may lutuan kami na ito. Ito, twelve years na itong lutuan namin na ito eh. Itong isa, ten years old itong isa. Uh, para sa white rice yan kasi pag may bisita kami. Tsaka minsan nagre-request uh, yung mga bata ng white rice uh, para sa fried rice. So ito siya. Ayan. Uh, maraming option kasi dito eh. Ayan. Uh, may white rice, uh, regular sushi, uh, mas malambot, softer, harder, uh, quick cooking. Ayan, pag white rice yan. Pero pag brown rice, uh, ito, punta ka, kahit ito porridge, yung para sa arroz caldo. Uh, may mix din doon, brown rice, white rice, kung ano-ano. Alam na niya, computerized siya. Ito sweet rice, uh, semi, semi-brown, yan. Ito, dyan, dyan tayo sa brown, yan. Uh, medyo ano, slow cook niya ito, kaya maganda yung pagkakaluto ng brown rice natin dito. Ayan. So, abutin yan ng almost, ano, uh, siguro, mga one and a half hours bago maluto. Depende sa dami nilang lulutuin ninyo. four cups lang yon. At least one, uh, one and a half cup to uh, one and a half <laughs> hours siyang maluluto. Ayan. Alright. Hintayin lang natin nito. Uh, pag kumulo naman ito, ano, umpisa na siyang kumulo, isimmer lang natin siya hanggang uh, sa lumambot. Depende sa uh, ano, uh, kunat ng karne. Uh, minsan, uh, bata pa yung pork natin, madali siyang maluto. So, tingnan-tingnan lang natin para hindi ma-overcook. Pangit naman pag na-overcook na siya, yung natatanggal na yung mga laman niya. Uh, pero masarap ang sabaw naman nun dahil <laughs> napunta na lahat sa, ano, uh, sa sabaw yung lasa ng karne natin. So, yan guys. Pag kumulo na, hinaan na lang natin. Ayan. So, yung vegetables, masarap din ito na mayroong ano, uh, anong tawag nila? Uh, okra. Yan. Pero yung okra, pag na-overcook naman siya, masyadong madulas yung sabaw niya. So, half cook lang yung okra. Uh, minsan, kini-, pag press yung okra, yung tanim namin, uh, pwede mong kilawin yung okra na ano, eh, bagong pitas. So, half cook lang siya. Uh, katamtaman yung luto lang niya para hindi siya madulas kung gusto niyong lagyan ng okra. Uh, kung anong gusto ninyong ilagay na gulay, uh, pwede niyong ilagay. Yan ang available na gulay na meron kami ngayon. Yung Chinese na gulay na yon. So, uh, yon. Hintayin muna natin siyang kumulo. So, ito na yung sinigang natin, guys. Uh, isang oras na yung nakaraan. Ano, uh, ngayon ko lang siya bubuksan at hahaluin. Ayan. Medyo ano na siya, malambot na siya. Wow. Siguro mga twenty minutes ko na lang siyang lulutuin, ano. And then, ano, uh, lalagyan ko to ng, eto, yung patis natin. Uh, depende na sa, katamtaman lang inilagay ko, ano. Kasi yung panigang mix na powder na nabibili natin, na nabili ko, may asin na yon. So, maalat na yon. Ito, nilagyan ko lang ng patis para pampabango din niya. Ayan. Mix ko, i-mix ko lang siya ng konti. So, ito yung gabi natin. Ayan, medyo ano na. Ayan, oh. Nadudurog na siya ng konti. Ayan. And ito yung ano natin, ito yung uh, daikon natin. Ayan, yung labanos. Maganda na siya. Okay na. Uh, mamaya yan. Okay na siya. So, continue lang ako ng mga pagluluto. Mga siguro twenty minutes na lang. Uh, pag uh, mga malapit na siyang maluto, ilalagay ko na yung panigang mix naman. At ayan. Mm. Sarap. So ito na, malambot na yung uh, baboy natin. Ayan. Ilalagay ko na yung ano, sili. Ayan. Mahuhuli kasi itong sili. Sandali lang naman ang luto niyan. Kasi maanghang yan pag natag- nagtagal pa siya. Then lalagyan ko na ng ano, uh, pang-asim ngayon dahil malambot na yung karne natin. Uh, lalagyan ko na siya. Ayan.
Ito yung ano. Then mix ko lang siya dahan-dahan. Mm. Masarap na sinigang. Ayan na siya, oh. Tamang-tama yung ano niya, lambot niya. So, pakukulaan ko lang ng mga ilang minuto. Siguro mga limang minuto na lang yan tayo at ready na siya. Mm. Takpan ko lang ulit. Ayan, ready na. Para ilagay yung gulay natin. Unahin ko lang yung ano, uh, tangkay niya. Kasi yun yung unang naluluto. Yung sa may mga tangkay-tangkay. Ito yung gulay na to, nilalagay nila sa uh, ano, mga noodle soup ng mga Chinese ito eh. Uh, pag kumakain kami sa mga casino noodle bar noon eh, ito yung nilalagay nila. Masarap siya. Yan, sandali lang ang luto nito. Pag na-overcook mo to, makunat na siya. Mm. Takpan ko lang sandali. Mga one minute lang. Then, susunod na yung mga ano, dulo ng dahon. Kasi mas madaling maluto ito. Yan. Takpan lang natin. So, ito na yung sinigang nating uh, pork buto-buto. Yan. Simple lang. At ito na yung uh, brown rice na niluto din natin kanina. Siyempre, yung sawsawan natin na patis at saka silin, kalamansi. Yan. Mm. So, ito yung pork bones niya. Yan. At nilagyan natin ng konting scallion o murang sibuyas. So, ayan, perfect na. Wow, kain na tayo. Mangan tayon sa Ilocano. Sa Kapampangan, Mangantana. Thank you for watching. Yan yung simpleng sinigang na baboy, pork uh, neck bones.